Yo, marami-rami na rin yung nangyari sa amin. Mga lakad na kailangan mo na manalangin. Buhay ay mahalaga, di dapat sayangin. Dami ko sinakripisyo, sana ay palarin. Tinigilan ko ang bisyo para may makain. Kita mo yung pagbabago sa mga galaw. Sabi nila sa'kin dati ako ay hilaw. Ngayon tignan mo kung paano ako kuminang. Gusto nila dumikit, enerhiya ko mabisa. Mga maniken, mga walang pagkukusa. Magagaling lang na manimbang. Malambing yan, huwag kang magpalinlang. Buhay parang yin yang, itim puti, ah, doble kara, hindi pwedeng puro pigati lang. Mag-isip-isip ka, huwag kang magpadikta. Lalo na kung alam mo na tagilid ka.
Huwag kang magabon.
Marami-rami na rin kung susumahin mo yung pagtsatsaga ko sa mga bumabato. Bago to makalipad, ginagapang ko. Dami kong inaral bago lumayo, tumayo sa sarili kong paa. Naglakbay kahit pa mag-isa, di nila dapat husgahan paano kinapa.
Yo, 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 what's up, tol?
Puro pagdapa ang nakikita ng mata, tapos mga ngalabit pag may resulta na. Kaya gabay ang mga pangyayari, gabay sa iyong dadaanan bago pa umani. Bago ko madali, sinipat ko ng marami. Bago ko mabago, sinubo ko yung sakali. Kung sakali man pala rin mapasakin ito mga nasa isip, panalangin para sa inaambag at maparami para sa pamilya, sana ay mawari. Sa aking pag-alis, ganapan na ang misyon. Salamat sa mga nakadama ng tinugon. Tinuon ko ang oras sa aking pagdilig, plano ay nakakamit.
Isip puso ay dikit kung magulo hinga pikit.